Ay, bumaba na. Pugo.
Good morning mga lods. Tara, mag-fishing tayo, lalo ngayon Father's Day.
Takas from City Life.
Well, ano pa rin?
Yung sa ano?
Oo. Gusto ko nga ding sumuka eh. Hilong-hilo sa biyahe. Ang layo eh. Try nating manghuli ng cockles. Anong Tagalog ng cockles, kuya?
Tulya.
Tulya. Tulya. Tapos tahong. Tapos mag-fishing. Kung may mahuli. Medyo umaambon. Pero wala makakapigil. <laughs> Rain or shine. Fishing.
Isang oras kalahati pa naman biyahe eh.
Okay yung biyahe eh. Kaso yung liko-liko, bumaliktad yung sikmura ko eh.
Ilang kilometers din to ah. Kukuha na ako ng tahong, tsaka ng kakel. Ha?
Cockles ka kagad ah. Sige, siguraduhin mo may makahuli ka ng cockles. <laughs> Siguraduhin mo kuya ha. Last time, anyari?
Hindi tayo maglakad.
Ni isa walang nahu nakuhang cockles. Ano yun? Ano yun? Ay, oo nga. Kawawa naman. Baka na ay sa pating siguro to.
Ano, di-decompose na.
Kaya nga. Hmm. Yang sa batuhan na yan, nandyan yung mga tahong. Yan, sa gilid-gilid dyan. Puro tahong yan. Tapos, may cockles din. Tulya. Medyo mataas pa yung tubig, kaya fishing muna kami.
Doon daw yung kakels, di ba doon?
Diyan lang daw kuya eh. Oo.
Yan, di ba?
Oo. First cast. Up, ya. Up, ya. First cast, bro. Ay, kawala. Ay, dito pa. First cast, bro. <laughs> Oy! Dito, Sig, dito. First cast. Ha? Baka sabihin mo chamba, Sig. Ulit. Oh, second cast. Oy.
Second cast. Hop. Hmm. So, ayun mga lods, wala pa kaming huli. Mula nung nakahuli ako ng first cast, hindi na nadagdagan. Isa pa rin. Wala naman na yung ulan, tapos low tide na. Sana makahuli naman. Gamitin ko tong binili ko online. Parang bibigay agad, di pa nagagamit, bibigay na. Hindi kita. Oh. Ang laki. Ano yun? Isda? Ay, kaway. Ay, malaking isda na ipit. Ah, okay. Dahil hindi ko mahuli yung isda, at sobrang lamig, hagis ko na to. Kahirap ihagis. Oo. Dahil wala kaming huli. I mean, meron naman isa. Isa lang. Magtatahong na lang kami. Sana may magandang tahong. Si Ku, yung kasama ko si Kuya Tolits, nakarami na nam- namang tulya. Ano to? Mm, mm, mm. Uy, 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 sumisirit. Uy. Uy, sumisirit, oh. Grabe. Tingnan natin tong tahong dito. Ang lalaki, oh. Ayan, green. Dapat daw green eh. Oh. Ayan, pwede yan. Ang laki. Oh, may green. Pwede. Mga ganyan ang kunin natin. Bulaga. Hmm. Ayun. Ito na ang nakuha namin.
Yeah.
Hmm.
Buhay, patay. Ay, hindi. Iba to.
Yan. Anong nililinisan mo, kuya?
Buhay? Kakel, pasusukahin ko.
Okay. Dahil ba meron pa, oh. <laughs> Madami-daming lilinisan to.
How do you clean it?
Kakaskasin lang na ganun. Kung ano ibang kinaskas ko.
With what?
Hindi ko alam.
Hmm. Meron pang ganito, kuya, oh. Hmm, snail. Nakakain ba to?
Oo! Yan yung cat's eye.
Paano maglinis niyan?
Ay, kaskas lang ng kaskas.
Kaskas lang ng kaskas. Gaano karami ko kakaskasin?
Ang dami ha.
<laughs>
Habang nag-aantay ng high tide at wala pang herring. Alam ko na kung bakit walang herring.
Pinasukan ng kaway.
Oo. Hinahabol nila yung hearing.
Hinabol nila yan eh.
Hmm.
Kaya lumabas lahat doon, sumabay.
Asan? Wala naman.
Oh.
Asan?
Eh kaya, oh.
Ang putik naman.
Abay, hugasan mo ng konti, abay.
Oh, nakatawid na ako.
Eh, dyan, no, eh, sa tinutuluan ng tubig. Ang lalaki oh.
Dito lang pala, nasa gilid lang.
Yan nga lang mga idol.
Oo. Oh, mga idol, oh. Oh, lods, oh. Ang laki. Kuya, oh.
Ha?
Ganto.
Yan nga.
Solid.
Yan nga ang solid. Kaya nga dyan, oh, tingnan mo yan, oh, galing sa bundok tumutulo. Yan. Yan, oh. Iba nakalubog eh. Ang konti.
Hmm.
Pero mo, mga ano.
Dami. Ito lang, nasa labas lang, oh.
Mga ano, galing.
Dito lang talaga, kuya. Papalayo-layo ka pa eh.
Oh, tingnan mo, oh, hinuhukay ko ng konti, lalaki.
Ang lalaki.
Ay!
Lalo. Ayan, oh. Ang laki, oh. May sakto lang pala. Oh.
Dito, oh, kahit sa gawi rito, oh, ito, oh, oh.
Oh.
Para, harangin ko yung ano, tubig.
Sakit lang sa paa. Ito, ang laki, oh. Oh.
Harangin ko yung tubig para mahugasan tayo.
Mm-hmm.
Wala na dyan, baka patay na yung mga dyan.
Hindi, oh.
Buhay?
Buhay.
Ito nga, oh, ito dito.
Pero titignan natin yung mga malalaki lang. Kaya pala ibabalik mo din yung maliliit.
Oo.
Kasi makakuha ganyan kalalaki, oh, jumbo. Oh, kuya, oh. Oh.
Oo.
Aray.
Hindi, not bad na rin.
Ay, may mga malalaki.
Hmm.
Pero kung i-compare mo yung maliit mo dito, ayan, oh. Nanliit bigla eh.
Kaya nga, not bad na rin.
Hmm. Piliin na lang natin yung mga malalaki dyan.
Ah, mamaya. Lilinisin ko muna tong
Yan, ang dami.
tahong.
Hindi ka kasi tumigil, kuya, kakahuli.
Eh, talagang ganun. Ano gagawin natin?
Uwi na, kuya. Uwi na.
Ayan na.
Tahong. Kakels.
Melga.
Medyas na may tahong. Ay, kake, ay, kakels.
Ang sako.
Isda.
Da.
Gutom. <laughs> Pagod. Goodbye, Okains Bay. Walang isda. Ang ganda ng view. Hmm.
Kaya mo dalhin yung isang timba tapos lahat ng fishing rod?
Mukbang. Mukbang. After long day. Natapos din ang kalbaryo. <laughs> Pwede na. Mm. <laughs> Hmm.
Hirap ngumuya.
Ba, ano?
<laughs> Ang lamig.
Walang lakas. Walang malamig, walang mainit, kuya.
Gutom eh.
Altanghap.
Anong uh,
Almusal, tanghalian, hapunan.
sama-sama na.
Hmm.
Muntik na nga ako di kumain eh.
Muntik na rin hindi kumain to.
Buti na lang.
Sabi ko kumain, eh, ayaw niya. Pasok ko, paglabas ko kumakain. Buti ka, kumain ka.
Uwian time, kuya.
Uwi na.
Uwian na. Busog na.
Butog na po.
Pagod pa rin. Kaya uwian na. Thank you for watching.
Like